For today's video, papakain tayo ng mga alaga nating crayfish. So ito yung pinapakain ko minsan sa kanila mga lods. So huwag kayo masyadong pihikan sa pag-aalaga ng crayfish, huwag masyadong metikuloso. So yan mga lods, isa to sa mga pond natin dito sa bahay. So pinapakain lang natin dito sa kanila is yan, mga kangkong. Kangkong lang nilalagay natin dyan. Saka etong mga tirang ano natin. So nag-fillet tayo ng ano ng isda. So kinuha natin yung mga laman kasi papakain natin yun dun sa mga monster fish natin. So eto, hindi natin mapakain sa mga monster fish kasi masyado pang malalaki. Kaya yung mga bituka, hasang, saka yung mga laman-lamang na tira dito sa isda natin, ito yung papakain natin sa mga crayfish natin. So ayan, so dami nila dyan mga lods. Yung iba nilagay ko doon, pero mas marami yung nakalagay dito. Kaya pakita ko sa inyo kung gaano katakaw tong mga to. Yung iba kasi napakaselan. Kung ano-anong pinapakain, mga pellets lang yung pinapakain. Nako, ang crayfish mga lods, sa pag-aalaga ng crayfish, kung ayaw mong magastusan ka, yung normal na pagkain na pakain nyo sa kanila. Oh, papakita ko sa inyo ha, kung gaano kasisiba yung mga yan. Oh. Pati isda. Tingnan nyo mga lods, mga crayfish natin. Hihilahin nila yan isa-isa sa mga lungga-lungga nila. Nalaglag pa yung isa. Kaya na sila. Siyempre, dahil ayoko magutom yung iba, ayan, nagpakain din tayo ng laman. So naglagay din tayo ng laman dyan. Pero makikita niyo yan mga lods, oh. Ubus yan. Kanya-kanyang hilahan yan. Kaya na. Oh. Yun. Kanya-kanya nang dala sa mga lungga nila. Wala na yung nilagay natin, wala na. Lagay pa tayo ulit. Wala na lods yung nilagay natin. Ayun, kung napapansin nyo, oh. Grabe. Yan, tinan mo ha. Kanya-kanyang hilahan. Okay lang yan lods, huwag nyo nang gayat-gayatin kasi mangyayari niyan, pagsawa naman na yung isang crayfish, bibitawan niya na rin yan. Ayun, mga crayfish natin mga lods, oh. Kanya-kanya na yan. So yan lang mga mabibigay kong tips sa inyo sa pag-aalaga ng crayfish. So lagay tayo dito. Hindi kailangang ano, hindi kailangang bibihin niyo yung crayfish nyo.
Kakain nga yan kahit sa kamay nyo kung tutuusin eh. Ito, bigyan natin oh. Okay, pansin nyo Lods, wala na yung nilagay natin. Halos nagkanda kumahog na sila lahat sa pagkuha. Ayan oh, yung mga yan. Ayan. Kanya-kanya ng dalahan. Ayan, kanya-kanya ng dalahan sa mga lungga nila. So, ganyan lang mga Lods. Sa pag-aalaga ng crayfish, hindi kailangan sundin natin kung ano yung mga tinuturo sa atin lahat na sa mga videos na ito yung pagkain, ito yung pagkain. Pwede kayong mag-DIY o tawag nito, mag-invento kung ano gusto niyo pakain, mag-try, ayun, mag-try, yung tamang word. Pwede kayong mag-try ng kahit anong pakain sa crayfish nyo. Kagaya dito sa akin, ayan. Laging may kangkong, hindi nawawala ng kangkong. Sa mga nagtatanong kung kumakain sila ng kangkong, ayan oh. Lasog-lasog yung kangkong natin. Ito, pakita ko sa inyo. O, ayan. Wala nang dahon. Sila po yung kumakain yan. Ayan. Crayfish po kumakain yan. Paborito po nila yung kangkong. Ayan. So, sana may natutunan kayo sa pag-aalaga ng crayfish. Sana nakatulong itong tips na binigay ko sa inyo na pwedeng ipakain sa mga crayfish natin. Ayan. So, hanggang dito na lang muna at talagang hirap talaga magsumingit ng vlog at sobrang busy rin natin. Kaya kung gusto niyo pa ng more tips sa pag-aalaga ng crayfish, huwag kalimutang mag-subscribe dyan sa channel natin and i-click nyo na rin yung notification bell icon para na-update kayo. Pakita ko ng mga tips tungkol sa pag-aalaga ng crayfish. So yun guys, hanggang dito na lang. Maraming salamat and happy crayfish farming sa lahat.